Hello guys, nakikita niyo ba yung blue check mark sa tabi ng page name ko? Social, di ba? Ang lakas maka-celebrity. Actually, matagal ko nang pangarap na magkaroon ng blue check mark itong FB page ko. Pero hindi pa available ang blue check mark before sa mga page name na hindi nagmamatch sa ating full name. Usually available lang to kapag ang page name mo is the same sa full name mo nga or sa ID mo. Pero kahapon, nagulat ako dahil pag-open ko ng FB ko, pinapaset up na agad ako ni FB Meta nga. Pinapasend niya na ako agad ng ID para daw ma-set up na agad yung blue check mark ko. Pero bago tayo mag-proceed sa video na to, sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa mga tips and tricks na ia-upload ko pa dito. So, ayun na nga, 2 to 3 days din akong nawala dito sa aking page dahil medyo hindi naging okay yung pakiramdam ko. Pero pagbukas ko nga ng Facebook ko, napansin ko na may pop-up si FB at sinasabi nga niya na i-set up ko na daw yung blue check mark ko. Since matagal ko ng pangarap na magkaroon or ma-verify ang page ko, eh agad-agad ko namang kinlik yung pagse-set up nga ng blue check mark. Hindi ko sure kung selected pages lang ba ang available dito sa meta verification process na to or kung random ang pag-select ni FB. Pero wala talaga akong ginawang kakaiba, wala akong in-applyan, wala akong settings na kinlik. Nagulat na lang ako na biglang may nag-pop up sa screen ng FB ko na ayun nga, mag-set up ng meta verification. So, sabi, ang process daw is aabutin ng 24 to 48 hours. Pero yung case ko, wala pang 1 hour na approve na agad yung application ko. So, nagkaroon agad ako ng blue check mark. Ang ginawa ko lang is nag-send lang ako ng ID picture ko, which is yung driver's license ko, at nagbayad ng monthly payment na 469 pesos. So yung 469 pesos, eh, babayaran mo kada buwan para ma-maintain mo yung blue check mark mo nga. So ngayon, hindi ko pa sure kung worth it ba ang magbayad ng 469 a month para magkaroon ng blue check mark. So babalitaan ko kayo tungkol dito. And tip lang when it comes sa pagsisend ng picture ng inyong valid ID, eh i-make sure nyo na agad na clear or hindi blurry yung mga pictures na isisend nyo. Actually ako, naka 2 to 3 times akong retake ng picture dahil yung ibang picture or yung ibang words sa ID eh blurred. So minake sure ko na talaga na 100% na mababasa kung sino yung magche-check ng ID ko para one time lang yung process ng pagsisend ko ng ID, hindi na paulit-ulit. Baka kasi tumagal pa yung process kapag may hindi sila mabasang information sa ID na isisend mo sa kanila. And according sa FB Meta, ito daw ang mga advantages or benefits kapag ikaw ay nag-subscribe sa Meta Verification or nagbayad ng blue check mark sa inyong page.
So, sabi niya dito, verified badge, magkakaroon ka ng blue check mark. So, kapag magko-comment ka, kapag magpo-post ka sa iyong Facebook account, eh magkakaroon ng blue check mark yung tabi ng name mo. So, alam na ng tao agad na ikaw yung nagpo-post para iwas impersonation, mga ganyan, iwas scammer, iwas budol, and mas maniniwala yung mga tao nagbabasa ng post mo kasi meron kang blue check mark. And sabi pa, impersonation protection, which is nabanggit ko nga kanina since alam ng mga tao na nag-send ka ng valid ID sa Facebook. So, hindi agad magagamit yung details mo, yung profile mo, na mangbudol or manloko ng mga tao. And then sabi pa, meron kang access sa customer support, upgraded profile features, access to trial features. Pero ang pinaka nagustuhan ko dito ay yung top search results. So, based sa understanding ko dito sa top search result is priority ka ni Facebook na i-showcase yung mga content mo, yung mga pictures mo, yung mga videos mo sa mga taong nagsisearch sa Facebook. Like for example, meron kang vlog about paano magluto ng adobo and then may mga taong nagsisearch ng paano magluto ng adobo. So ang gagawin ni FB, since meron kang blue check mark, is ikaw yung ilalagay niya sa pinakauna or sa pinakaunang page ng search result, and it means na mas madami yung followers mo, mas madami yung views mo, and mas madami yung engagements mo sa mga contents na ina-upload mo. So maganda siya kung ikaw ay naghahanap nga ng mas maraming tao na makaka-discover ng page mo. And it also means kapag kumikita ka, eh mas marami yung kikitain mo. Siyempre, more views, more followers, more engagements, more fun. And after kong i-activate ang blue check mark or meta verification sa page ko, napansin ko agad na nag-green yung mga numbers sa dashboards ko. Wala pang one day, nag-green na sila agad. So I think nagwo-work yung top search results. Mas madami yung taong nakaka-discover ng page ko after kong i-activate or after kong mag-subscribe dito nga sa Meta Verified or Meta Verification or blue check mark. So let's see if may changes ba sa performance ng page ko sa mga susunod na buwan. Kung worth it ba talagang magbayad ng 469 pesos para sa blue check mark or kung i-discontinue ko ba ang pagbabayad ng 469. Medyo malaki din to ha, almost 500 na din siya kada buwan. So tignan natin kung masusustain ko bang magbayad ng almost 500 pesos para lang sa blue check mark. So wag niyong kalimutang mag-follow sa page ko para ma-notify kayo kapag na-upload ko na yung video tungkol sa update ko nga kung worth it bang magbayad para sa blue check mark. And yun lang naman for today's video. Comment below kung meron kayong questions tungkol sa meta verification or blue check mark ni Facebook. Thank you so much for watching and bye for now.